Ayan. Ay, pangit po yun. Pangit po yung ganyang comment. Yung Danjoy lang kami Kalingap Rab. Huwag pong ganyan. Ano, support po natin lahat. Ano, huwag po tayong iisa lang. Support po natin lahat. Kahit may paborito tayo, ano? Halimbawa, may paborito tayo, tatlo. Suportahan pa rin po natin yung iba. Para naman po ito sa kanila. Para na rin po kayo nakakatulong sa kanila, mga kalingap. Alright, ayan. Edsy, Danjoy, Carly, Jomcar, Danjoy, Rajel, Edsy, Carly, Melbrad, Jomcar, Danjoy, Edsy, Danjoy. Ayan, Edsy, Danjoy. Grabe. Jomcar ay Edsy talaga ang halos mababasa mo sa top three ng mga viewers. Ulit. Refresh tayo, refresh, refresh. Wag na pong paulit-ulit. <laughs> Okay. Danjoy, Melbrad, Edsy, Jomcar, Cedros, Rajel, Edsy, Danjoy, Jomcar, Jomcar, Ed Pau, Danjoy, Edsy, Normace, Melbrad, Jomcar, Cedros, Ed Pau, Edsy, Macden, Rajel. Wow! Joyan. Sinong Joyan? Si Ryan at Joby pa. Grabe! Ryan at Joby may nagboto kahit wala pa. Pabira. Wala pa yan guys ha. Di pa napablog yan ha. Edsy, Melbrad, Normace. Ayan, refresh tayo. Refresh. Okay. Jomcar, Cedros, Ed Pau. Edsy, Normace, Danjoy. Ayan. Jomcar, Danjoy, Joy, Carly. Ayan. Edsy, Jomcar, Marward. Oy! May Marward. Nag-iisa. Ngayon lang ako nakabasa. Jomcar, Ed Pau, Edmar. Ayun, pangalawa na ng Marward. All of team support Danjoy. So, ayan. Kinuha ko yung top three, no? Binabasa ko muna para maano ko, ma-visualize ko. I mean, maano ko, ma... Tawag dyan, ma-analyze ko. Jomcar, Daniel, Rajel, Edmar, Carly, Jomcar, Cedros, Normace, Edsy, Normace. Ayan. Normace, Ed Pau. Cedros, Danjoy, Jomcar, Carly, Cedros, Jomcar, Cedros, Jomcar, Danjoy, Jomcar, Ed Pau, Normace. Grabe. Grabe, guys. Okay. Okay na po. Thank you so much. <laughs> Thank you so much po sa inyong top three. Pero sana po ay hindi lang yung top three na yung pinapanood ninyo. Sana po sinusuportahan nyo rin po lahat.
No? So base sa mga nabasa ko, talagang uh, pinakamarami pa rin is Jomcar talaga. Base lang dito ha, di naman natin alam kung lahat na, malay natin yung ibang supporters is tulog or ano. So Jomcar yung una and Ed, Ed C pangalawa, Ed C, no? Pero sa pangatlo halos pantay-pantay, Ed Pau, Danjoy, Ced Rose. Sa pangalawa di ko pa rin sure. Pero parang Ed C, Ed C nga. Pero sa panguna malinaw. Malinaw po. Ninong July, ano ba yung ano mo, pagka-analyze mo? Kasi magaling ka sa ganyan eh. Pero sa mga nabasa ko, ano, sa mga nabasa ko talaga, um, Jomcar, pangalawa yung Ed C. Ngayon lang ha, huwag niyo pong sabihin na yun talaga yung ano ha. Ngayon lang po, sa live na ito, kasi di natin sure, kasi, yan. Lamang ang Jomcar N C. Oo nga, tama si Ninong. Jomcar, Ed C. Sa pangatlo, halos pantay-pantay na. Ed Pau, Dan Joy, Ced Rose. Yan yung nababasa ko pala madalas eh. Ed Pau, Dan Joy, or Dan Joy, Ed Pau, Ced Rose sa pangatlo. Pero yung first and second, talagang Jomcar and Ed C talaga. Ayan. Kasi di rin naman natin pwedeng anuhin to eh. Di rin naman natin pwedeng uh, um, one hundred percent uh, magtiwala tayo sa survey na to. Kasi pwedeng yung iba paulit-ulit lang. Halimbawa, puro um, nandito is Jomcar, mga solid talaga sila at mahilig silang mag-type or nanonood sila and nagta-type pa sila. Meron din naman kasi nanonood lang. So, ayun, halimbawa, paulit-ulit yung comment nila. So, hindi pa rin po yun ano. Pero yun nga, talagang ano, sa survey na to, sa top three, or yung top three pinapanood, halos andun palagi yung Jomcar. Yan. And pangalawa yung Ed C. Then, pangatlo is, yun na, Danjoy, Ed Pau, and Ced Rose. Which is, makasama ka lang doon sa mga nabanggit dito, malaking bagay na po yun, di ba? Kaya yun. Tingnan mo, imagine, ano, ang Ragel, halos walang nagbanggit ng Ragel, pero tingnan niyo po yung views niya. Tingnan natin yung views ng Ragel. Diyan, kaya ako nagpas, kaya po ako nagpa-survey. Tingnan niyo yung views ng Ragel, oh. Ah, nasa na yun? two sixty-eight, two seventy K, di ba? So marami pa rin nanood kahit halos walang nagbanggit. Ibig sabihin, kahit wala, hindi sila paborito, may nagsusuporta sa kanila. Kahit hindi sila most favorite, di ba? Kaya yun, kaya po, nagpa, kaya nagpa-survey po ako.
Diba? And yun nga, ang ma- masasabi ko talaga, halos ano talaga, ano pa rin talaga ang Jomcar at Edsy. Then Ed Pau and, and then Danjoy, Ed Pau, Cedros. Ang Cedros halos di ko man na rin malaman kasi nasa ano na siya eh. Na kay Direk Ian na siya. Pero sa main channel ko, ang yan, ang Ed Pau and Danjoy is yun, sila talaga yung nasa third, no? Pero lamang pa rin ang Danjoy sa community talaga. Lamang ang Danjoy. Malakas po ang community ng Danjoy. Kaya yun po, yun lang naman. Kaya ako nagpa-survey. Gusto ko lang malaman yung kahit wala siya sa favorite nyo, ibig sabihin marami rin pa rin nagsusuporta sa kanila. Di lahat ng viewers dito nagko-comment. Yes, isa pa yan. Di rin natin to pwedeng magbase tayo dito na one hundred percent na paniwalaan natin. Diba? Kasi ano pa rin eh. Ayan. Tatalot. <laughs> Edsy, Ed Pau. Grabe. Pero ano po ah, kung iisipin niyo po, no? Talagang ano talaga, kumbaga, um, malaka, malaki yung chance or expected na rin natin na talagang mangunguna yung Jomcar at Edsy. Kasi tingnan niyo naman po yung vlog natin sa kanila, di ba? Halos sixty na, part sixty, part seventy, di ba? So imagine kung yung Ed Pau ay nasa part ano na, part sixty, or yung Danjoy is part sixty na, no? Or yung ano pa, yung ibang love team, di ba? Imagine yung iba nagsisimula pa lang pero mamaya nga nagbabanggit na dito. Kaya yun po, yun yung purpose ko din sa pag-survey. Kaya expect na talaga natin na Jomcar and Edsy yung mangunguna. Kasi tingnan nyo naman, part sixty na sila, part seventy. Ikaw, Kalingap Rab ang dahilan kaya support lahat. Kaya may paborito ko. Wow, thank you so much po. Salamat po. Ang Ragel po, dalawang episode pa lang. Ang Carly, dalawang episode pa lang sa akin. Pero, ayan po. May mga bumabanggit na po dito. Maraming salamat po sa inyo. True po, kasi yung ibang viewers at supporters ng ibang love team like L C po, wala dito lahat ngayon. Ayan. Nangunguna Jomcar kasi sila nauna. Opo, and sila yung pinakamaraming ano, maraming na vlog, marami ng episode. Kaya, ano na yun, di na rin tayo magtataka.